Guys, ito yung tubig, oh. Ng Zamzam, simula pa ng panahon ni Propeta Abraham. Hanggang ngayon, hindi pa rin nauubos. Zamzam. Yan. Marami na rin linya dito eh. Ayan, oh. Marami na rin linya dito kaya ano, kahit saan makikita mo. ZamZam Water. Dito na tayo. Dito mo lang makikita yan sa Saudi. Yung mahimalang tubig ng Saudi Arabia. Roba, roba. Bas na ba? Di na, labas na kayo. Mahimahimalang ano, tubig ng ZamZam Water. Dito lang ngayon sa Saudi Arabia. Diba? Napakahimala. Mula pa kay Propeta Abraham. Hindi nauubos hanggang ngayon.